Hi everyone! So karon kay mungadto ko sa Pitugo kay nagsabot na pod ang mga content creator kag mga mukbangers diri sa among barangay na mag-content daw. So ako kay naulhi man ko. <laughs> Moapas na lang, apas na lang ko, hubas pa man. So dali lang pagpangadto, guys. And makita niyo sa akong mga videos ug unsa ang ginapara ginahimo sang mga mukbangers and content creator before ang mukbangan. Karon mga ta uban ko ninyo, no? Nag-video lang ko kay wa mo koy kauban. <laughs> Naulhi ko ay kay naa ko'y damo pang giasikaso, nagbantay pa ko sa tindahan. So damo pa tag obligasyon before ta mongadto sa mukbangan, no? And may lang gani kay nagpabilin akong anak. So nakaintindi na jud siya. <laughs> So paniguroon taning pag pag-content arong magkanaatay ugma. <laughs> Charot. So let's go! Pagdating ko nga pala dyan ay marami-rami na mga content creators. Hello pala sa mga content creators dyan sa aming barangay. Medyo marami-rami na nga pala dyan. Pagdating ko nga dyan ay nagsabot-sabot na mi day kung unsa amo i-content. Tapos sabi nila ay meron nga i-content, maghihintay nga lang daw sa mga iba pang content creator. Kasi ang iba kasi nanagat pa. Ayan, habang hinihintay nga namin yung mga pumunta pa sa dagat, ayan, nagkanya-kanya muna kami kung anong gagawin namin. Ang iba nga pala dyan ay nagluluto na. Tapos ang iba ay nag-aayos, nagbabalat ng mga gulay. Para pagdating ng mga nanagat day, ay okay na, magluluto na lang. Tapos ayan, ang iba naman ay nagkukwentuhan kung ano mga dapat gawin. O, di ba? At ayan, kanya-kanya tayong luto. At pagkatapos nila magluto dyan, day, ay ginutom mga aking mga kasama, kaya nagkaon-kaon sila, day. Ayan, hindi na sila muna nakapaghintay. Sabi, magkaon anay kami kay nagugutom na talaga ang mga bitok namin, day. So habang ang iba ay nag-aayos ng i-content namin, so ang iba naman ay kumakain. Kasi nga ito ay alas dose na. At ayan, hello kay Kuya Lando na nagpiprito ng isda. Ang kagandahan nga lang pala sa mga ganitong pag-content ay nakakatuwa kasi nga tulong-tulong talaga at kanya-kanyang dala. O di ba busy ang mga person? O di ba kanya-kanya na kami diyan. At ayan na nga, nag-start na nga ang aming pag-content. Ganito pala ang sinamin pag nagko-content kami. O di ba? Ang gaganda ng aking mga kumare. Shout out sa inyo. Pati kay Sir ano, Parcon Vlog, ayan. Kay Kuya Eddie, ayan, sa lahat ng mga content creator na naa sa bababang baybay.
Naghanan na mong bagag na.
Wa pa na human sila picture picture, kami human na.
Dan ang ito maglong video, no?
At ito na pala ang pinaghihintay ko, ang pinaka the best part sa pagmumukbang.
Ang plato.
Ayan, pagkatapos nga pala ng mukbangan dyan, ayan, syempre pagkatapos dyan ay kainan na.
Ano intro intro.
Alam nyo ba na itong mga niluto namin ay talagang masasarap talaga.
Kamhagay na mo.
Hindi lang yung parang ano lang, sa picture lang masarap, talagang nakakatakam.
Dili man ni kuan, di ba?
Ayan lang po for today's video. Ayan, ingat kayo palagi and thank you for watching. Kain tayo.